Ayo nung, gua otak kekal kalsu lagi bah. Cek kalsu ni. Ayo nung, buat lagi, ayo buat Ayo buat lagi. Kita masih kita masih alur di tu. Ibang bos. nakuhaan sa video sa nagsunod nga sakyanan ang usa ka truck nga matud pa nawalaan og preno halos dili na usab makita sa video ang truck tungod sa kakusog nga dagan ang gikaingong truck daling gisundan aron i sa Facebook post gikan matud pa kini og maragusan padulong matud pa og new bataan swerte na lang tungod walay na angin nga ubang individual ug wala na ni hamtong sa disgrasya Ang 30 katuig ng truck driver nga si Jovito Borero Kaliman na kasulay nga nawad-an og preno tungod ni ini anaa na lang sa 50 ang kakusgun sa iyang pagmaneho. O mabalaan mo sa pedal kay inig tapak nimo sa pedal pag tapak nimo kusog na siya magpusnga but pasabot magpusnga nagkusog padapin na lang jud para masure ni nimo tapos i-check nimo ang fluid para mabalani mo kung okay pa ba yung brake. Nang lang katong mga baguhan ng mga driver, i-check ilang brake. Lalo na ka nang magpabada na before sila magbada, i sa ang brake sa babaw. Alang sa truck driver usab nga si Junri Sawal, walay replay ang kinabuhi. Rason niya gina-check up gayud niya ang truck, ilabi na nga ni Lagyo usab ilahang biyahe. Unang-una, gawalin ko ni ma'am. Dapat wala kay balatian. Bawat kuha niya, laya uh, drum, brake lining, kalangan mo kung baga pa ba. Mahawid pa ba kaya adjust ni mo na siya. Tapos ang imong break sa buwan sa reservoir kaya tanaw mo ang asitis kina. Sa taho sa Traffic Enforcement Unit, kung TEU san, usa ang mechanical defect sa hinungdan sa vehicular accident. Pahinumdum na lang sa mekanikong si Kane Semiliano sa tanang driver sa angayang buhaton kung mawad ang preno ang sakyanan sa tanggabiyahe. Pero kato, para di lang ka maunsa or makuha niyong ano sakyanan, di lang magpanik tapos kung kung kuan man i ipahinahinay lang o mag kuan gyud ang gear andun sa maghunong. Magyot mong baton kay para mag ano ba sa diigod ka mabangga or sa mga. Mas maayo usab nga i-aplikar ang blue baguettes aron makaabot sa destinasyon nga luwas. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan. Brigada News.